Yun, good morning, good morning, ah, good afternoon. Dito tayo sa Barangay Panginay mga kauban. Yun, minakita pa tayo ng Twin Rainbow. Yun, makakita rito mga kauban, yung ginagawang kalsada. Yan, ah, itong Sulok Panginay mga kauban, malapit po to sa ilog. So yun, pag nag-high tide, pumapasok po yung tubig dito. Kaya makikita nyo po rito, pinapagawa po yung kalsada, pero halos hindi pa po nagagawa dahil nag-umpisa pa. Balik natin. Yun. Dito may tambak na. Ah, kat- kasunod na po nito yung semento na. Napakalalim po nung ginawa po rito ah, kanal. Ihahabol po rito, yun po yung magiging kalsada. Dahil nga po ito po yung lugar na to, ah, nilulubog po ito mga kauban. Yan, nilulubog po yan. So yun, dito may nahakot ng mga buhangin. Kita rito yung mga tricycle dito, halos hindi na nakakabiyahe dahil nga po sa malalim yung tubig. Tapos yung mga bahay po rito sa magkabila, ah, malalim na po. Oy, oy, good morning, good morning, good afternoon. So yun, makita nyo tong gate na yan, oh. Ang lalim na. Ang lalim na po. Ah, tapos ito po yung sitwasyon dito. Yung mga tao dito po pansamantala lumalakad sa mga ginawang kanal. Yung mga estudyante. Dahil po itong gitnang ginagawang karsada. Yan, ginagawang karsada. Apakalalim po, wala pa hong tambak. Sa may unahan pong binidyohan ko, andun pa lang yung tambak. Hindi pa ho, matagal na po itong ginagawa. Nakunan ko pa ho ito nung wala pang tambak. Ah, wala pang tambak. Lumulusong yung tao sa ano, sa baha. Ayan, ang lalim oh. Tapos ayan oh, mga bahay rito naghahabol ngayon ng tambak. Dahil napag-iwanan na po yung mga bahay nila mga kauban. Samantala, one way po yung daanan dito. Pag may nasa lubong ka, tatabi ka po dahil hindi po tayo kakasya. Kung napansin nyo, si ate, nakabota. Malalim po yung mga bahay rito, napag-iwanan. Ayan, oh. Ah, ang tubig baha po rito, halos umaabot na rin po dito sa bagong karsada nito pag bumabaha. So yun, para tuloy ang hanap buhay. Saan makikita nyo, lalim oh. Lalim. Ito nakatenggang mga napansin ko, yung mga tricycle. Daming nakatenga. Dahil nga po sa uh, malalim din po yung dinaanan namin bago ako napunta rito. May mga tubig din po. Baha rin po sa mga dinadaan namin, may tubig. Dahil nga po sa high tide. Kaya kunan po natin yung pabalik. Malayo. Yun.
Ito po yung sitwasyon ngayon sa may parting ah, Sulok Panginay. Barangay Panginay po to, sakop pa rin ng Balagtas. So siguro dito lang muna tayo. Tapos yung kabila po nito, eskwela na, ito hindi pa tapos oh. So yun, babay na mga kauban. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.